Yan mga tambay, hiwain natin to at gawin nating okoy. Mga tambay, nahiwa na. At pipigay na natin ngayon. Ito na yung asin. Salt. Mga tambay, hiniwa ko yung mga sibuyas. Ayan na mga tambay yung ingredients na gagamitin natin sa ating okoy. Bawang, sibuyas, pamintang durog, magic sarap, dalawang egg, harina, tsaka yung puso ng saging na napiga na. Ay, mi-mix ko lang ito lahat. Ayan na mga tambay, nakasalang na tayo ng isa. Yan ang ginamit kong pinaglutuan para may shape na siya. Hindi na ako mahirapan magbilog. Ayan mga tambay, nababaliktad ko na pala siya. Mga tambay, babaliktad rin natin to. Ayan mga tambay, perfect. Oh. Ayan na mga katambay ang ating okoy. Yan lang ang nalutuan ng isang puso ng saging. Pero marami na rin ito mga katambay. Muusok-usok pa. Sarap. Tara, merienda tayo mga tambay.